Alam nyo, may ganyan pala na hindi umuusad. Aba, mabuti nandiyan kayo, sir. Ay, uh, remind ako na may shooting kayo, taping. So, uh, we have time for one more last question. Tapos, sir, babalik kayo one of these days ulit, ha? Kasi napakagaling ninyo. Ang dami niyong sinasabi na hindi natin alam noon. Uh, we have time for one last question. Anybody sa media friends? Sino gusto mag one last question?
Parting message na lang.
Uh, ah, yes. Ano?
Parting message na lang.
Ah, yes. Uh, nagtatanong sila ng parting message. Uh, Congressman uh, Dante Marcoleta, uh, do you have a closing uh, statement to summarize all your appeal, your state to the public, your statement to the public? Anong message ninyo itong magulong panahon ng mundo, ng ekonomiya ng mundo, politika? Anong hangarin ninyo para sa Pilipinas saka sa pagkandidato ninyo bilang senador?
Marami po tayong pagbabagong gustong gawin, pero nakikiusap po ako sa ating mga botante. Sana po pag humarap lahat ang mga kandidato sa inyo, ay maitanong nyo sa kanila ano po bang gusto nilang gawin at paano nila gagawin. Kasi po, kapag po hindi nila nasagot yun at makikipagkontrata na naman sila sa inyo, at baka maulit na naman po yung paulit-ulit na ginagawa, ang sabi po ni Albert Einstein, insanity is doing something over and over and over again, but expecting different results.
Ah, yes.
Hindi po tayo pwedeng umasa ng pagbabago kung paulit-ulit na po <laughs> nating binoboto yung mga taong dati niyong ibinoto. Ang biglang sabihin ni Albert Einstein, gusto mong magkaroon ng pagbabago, bumoto ka ng bago. Yun po. Salamat po sa inyong lahat. At sana po, Ma, um, Wilson, sa susunod kong pagpunta rito, turuan mo naman ako paano gumawa ng pandesal.
Yes. Yes. Ah, yes, sir.
Salamat po.
Yes, sir. Uh, it's an honor.